Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Brigada News F M. Sa isang tahanan tayo'y magkakasama. Sa isang tahanan tayo ay magdiwang. Ngayong Pasko dalhin mga puso nagkakaisa. Kabrigada, isang tahanan, isang pamilya.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas sais ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa.
Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila. DriveMax, umaangat, umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, libo-libong pasaherong pauwi ng probinsya ngayong weekend, patuloy ang pagdagsa sa P I T X. fifty-one million pesos na halaga ng tulong na ipamahagi na sa mga residenteng naapektuhan ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Kamara, naging sumbungan umano ng mamamayan ngayong taon ayon sa liderato. Pamamaril sa sasakyan ng isang Comelec officer, kinundena ng poll body. Metro Manila Film Festival twenty twenty-four Parade of Stars, dinagsa ng mga supporters at fans. At mga pamilyang apektado ng Bulkang Kanlaon, natulungan ng Brigada News F M Bacolod at One Tahanan Party List.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DriveMax Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide. DriveMax Balita. Balita. DriveMax Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Araw po ngayon ng Sabado, December twenty-one, twenty twenty-four. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Max, DriveMax, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, walang minutong hindi nabakante ang entrance papasok sa loob ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X dahil sa tuloy-tuloy na pagdagsa maghapon ng mga pasaherong pauwi sa probinsya ngayong weekend para sa holiday, holiday break. Fully booked na rin ang karamihan sa mga biyahe na patungo sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes, Misamis Oriental, Davao del Sur, Olongapo at Cagayan. Samantala, pabigat na ng pabigat ang daloy ng trapiko sa gitna ng huling weekend bago ang Pasko. Ayon sa Provincial Bus Operators Association of the Philippines, naging masikip na ang mga kakalsadahan lalo pat parehong public utility vehicles at private vehicles ang bumabiyahe ngayong holiday season.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita mga kabrigada, nagpapatuloy ang paghahatid ng tulong ng pamahalaan sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Kahapon, opisyal lang tinurn over sa Canlaon City at Negros Oriental ang tig tatlumpung milyong pisong tulong mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Para sa ibang pang detalye, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakapamahagi na ng mahigit fifty-one million pesos na tulong ang pamahalaan sa mga residenteng naapektuhan matapos pumutok ang Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa N D R R M C, kabilang sa natanggap ng mga apektadong residente ang family food packs, hygiene kits at sleeping kits. Batay sa huling tala ng N D R R M C, nasa fourteen thousand six hundred sixty-six individuals o katumbas ng four thousand six hundred sixty-two families ang kasalukuyang nananatili sa dalawampu't anim na mga evacuation centers. Kabilang sa mga evacuees ay mula sa Bago City, La Carlota City, La Castellana at San Carlos sa Negros Occidental at Canlaon City sa Negros Oriental. Kahapon, opisyal ay tinurn over sa Canlaon City at Negros Oriental ang tig tatlumpung milyong pisong tulong mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa nagpapatuloy na response effort sa mga apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, malaking bahagi raw ng tungkulin ng Kamara ngayong taon ang kumwestiyon sa mga hakbang. Sa katunayan ay naging sumbungan umano sila ng mamamayan. Ayon po sa liderato, sa kabila ng mga pressure ay nagawa nilang tapusin ang kanilang homework. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagawang tapusin ng Kamara ang lahat ng trabaho nito, partikular ang pagpasa sa mga prioridad na panukalang batas. Ito'y sa kabila ng matinding pressure at mga balakid upang maisakatuparan ang adhikain ng mga mambabatas. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, ipinamalas ng Kongreso ang tatag ng demokrasya nang piliin umano nilang itaguyod ang hustisya at pagkakapantay-pantay. Naging sumbungan din anya ng mga naghahanap ng katarungan at solusyon sa katiwalian ang Kamara.
Despite efforts to dim the light on this dignified institution, we held our ground. We refused to be defeated by false accusations and malicious maneuvers driven by self-interest, selfishness, and greed.
I have seen the extraordinary resilience of our members. Despite the pressures of legislation and the complexities of the issues that we face and the often painful decisions we must make, these efforts are not just about uncovering wrongdoing, they are about restoring faith in our institutions and proving that this House of the People stands firmly on the side of transparency, accountability, and justice. The Quadcom, for its part, remained unwavering in its investigations. Thanks to the valiant efforts of its members, the Quadcom investigation revealed the apparent temerity and disrespect of those who propagate serious and illegal activities involving POGOs, illegal drugs, smuggling, irregularities in the Philippine visa processing, corruption, and accountability.
Dahil sa mga pagdinig na ito, marapat umanong tiyakin ang transparency sa General Appropriations Act sa pamamagitan ng mas mahigpit na panuntunan sa pagpapalabas ng pondo at pinaigting na auditing policies. Samantala, ibinalita naman ng speaker na nagawa ng lehislatura ang homework nito lalo na sa Legislative Executive Development Advisory Council o L E D A C priorities.
On our legislative duties, we have approved sixty out of the sixty-four common legislative C L A measures, demonstrating our resolve to deliver on our promises. I am proud to report that we successfully passed twenty-seven out of the twenty-eight priority measures identified by the Legislative Executive Development Advisory Council, the L E D A C, for passage by the end of the nineteenth Congress.
Sa huli, nanawagan si Romualdez sa mga kasamahan na maging boses ng mamamayan at gampanan ang sagradong tungkulin kabilang ang paglikha ng mga polisiya na pinagkakaisa ang lahat sa halip na magkawatak-watak. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa iba pa mga balita mga kabrigada, kinundina na ng Commission on Elections or COMELEC ang nangyaring shooting incident kaninang umaga sa Zamboanga City. Nakaligtas sa pamamaril sa sinasakyan ang Sulu Provincial Election Supervisor na si Attorney Bidspar Julie, habang sugatan at kasalukuyang nasa critical naman na kondisyon ang kanyang kapatid na siyang nagmamaneho nito. Ayon pa kay COMELEC Chair George Garcia, umapila sila ng agarang aksyon at investigasyon mula sa mga otoridad para matugunan ang nangyari sa kanilang tauhan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa mga Rice is Life, madadagdagan na ang mga choices ng bigas na inyong mabibili sa merkado sa susunod na taon. Maliban po kasi sa nakasaya, nakasanayan nating white rice, magkakaroon na rin ng sulit at Nutri-Rice. May detalye ng report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ilulunsad ng Department of Agriculture sa susunod na taon ang Sulit at Nutri-Rice.
Sa pag-ikot uh, kahapon ng ating kalihim, uh, uh, Secretary Tiu Laurel Junior kasama
Ayon kay D A Assistant Secretary Arnel de Mesa, positibo silang tatangkilikin ito ng publiko dahil bukod sa mas mura ang presyo, mas di hamak na masustansya din daw ito kumpara sa white rice. Ang Sulit Rice ay one hundred percent broken, pero tinitiyak ng D A na maganda pa rin ang quality nito at mabibili lang sa halagang thirty-five to thirty-six pesos kada kilo. Ang Nutri-Rice naman ay single pass na bigas. Nasa pagitan daw ito ng well-milled at brown rice. Ang maganda raw dito, taglay nito ang maraming fiber, nutrients and minerals at inaasahang nasa thirty-six to thirty-seven pesos lang ang presyo kada kilo. Madali raw mabusog sa Nutri-Rice, kaya nakikita ng D A na makakatulong din ito sa kalusugan ng maraming Pilipino, lalo na sa may mga diabetes at gustong magbawas ng timbang.
Maganda itong uh, pag niluto, madali kang mabusog. Ang ratio ng tubig sa bigas ay two to one.
Mas kaunti.
Kaya mas konti at madali kang mabusog. At uh, mataas ang milling efficiency pag uh, single pass lamang.
Yes.
So natutulungan natin yung ating uh, bansa para padamihin yung ating bigas. And at the same time, magiging mas malusog ang ating mga kababayan pag matututo silang kumain itong Nutri-Rice.
Samantala, isa lang ito sa mga paraan ng D A upang mas mapababa pa ang presyo ng bigas sa merkado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, sinaksihan naman ang tanggapan ni Senator Christopher Bong Go ang groundbreaking ceremony na itatayong Super Health Center sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Ito ay isa sa mga reforma at inisyatibo ni Go bilang chairperson ng Senate Committee on Health. Ayon pa sa mambabatas, layo niyang mailapit ang serbisyong medikal sa mga Pilipinong nangangailangan sa pamamagitan ng Health Center.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samalang, sa, samantala, umarangkada kanina ang Parade of Stars mula Kartilya ng Katipunan hanggang Manila Central Post Office. Hudyat po ito ng fiftieth Metro Manila Film Festival. Ang mga pelikulang kalahok nagpabonggahan ng mga float. Ang detalye ng balita sa report ni Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Malakas na tilian ang sumalubong sa mga bituin sakay ng kani-kanilang float sa Parade of Stars sa fiftieth Metro Manila Film Festival. Sampung floats mula sa sampung entry ang pumarada mula sa kartilya ng Katipunan hanggang Manila Central Post Office. Una sa parada, ang float ng pelikulang pinagbibidahan ni Bossing Vic Sotto na The Kingdom na sinundan ng float ng film entry na Topak na pinagbibidahan naman ni Arjo Atayde at Julia Montes. Nariyan rin ang float ng Uninvited, Isang Himala, Hold Me Close, Espantaho at My Future You. Isa rin sa pinakainaabangan, ang float ng movie entry ni Vice Ganda na And the Breadwinner Is. Nabalot naman ng kulay berde ang float ng pelikulang Green Bones na pinagbibidahan ni Dennis Trillo at Ruru Madrid. Hindi rin nagpahuli ang float ng movie entry na Strange Frequencies Taiwan Killer Hospital na pinagbibidahan naman ni Enrique Gil. Full force ang lahat ng artista ngayong fiftieth M M F F Parade of Stars dahil layo nilang ibalik ang mga pamilyang Pilipino sa mga sinihan ngayong Pasko. Mapapanood ang mga palabas sa sinihan mula December twenty-five hanggang January seven. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kabrigada, paano nga ba maging kaakit-akit sa mga babae? Sabi nila sa ugali naaakit ang mga tao. Pero aminin natin na bonus pa rin talaga kung presentable at malinis ka sa iyong katawan. Hindi kailangan maging modelong may six-pack abs upang magustuhan ng mga babae. Mahalaga, mga kabrigada, ang kalinisan at maayos na itsura. Ayon pa sa Psychological Science Journal, ang first impression ay madalas nabubuo sa loob ng ilang segundo. Kaya't mahalagang uh, maglaan ng oras para ayusin ang sarili. Regular na maligo, mag-ahit o panatilihin ang grooming ng facial hair at magsuot ng malinis at maayos na damit. Ang maayos na itsura ay nagpapakita ng respeto hindi lamang sa iba kundi pati na rin sa sarili. Ang balitang ito hatid sa atin po ng DriveMax Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos ang kasiyahan ng seventy-five na pamilya sa Purok Kapayas, Barangay Ilihan, Lungsod ng Bago, na apektado po ng pagputok ng Bulkang Kanlaon nang sila ay makatanggap ng tulong. Sa pamagitan ng pagtutulungan ng One Tahanan, Brigada News F M Bacolod at mga donasyon mula sa Brigada News F M Kalibo, matagumpay na nakalikom ng mga food packs na naipamahagi sa mga nangangailangan.
Kahit na mahirap ang daan at umuulan, naging matagumpay ang pamamahagi ng tulong sa mga apektadong residente. Sa huli, malaki po ang pasasalamat ng mga ito dahil dalawang linggo matapos ang pagputok ng bulkan, ang Brigada News F M pa lamang ang nakarating sa kanilang lugar para mag-abot ng tulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max. Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Angel De Vera.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of